Morning and welcome back to my YouTube channel, guys. So for today's video, guys, di dire ko nagpintal sa among cyclone. So mo ni akong buhaton karong adlaw, guys, nagpintal ini. Oh, ako na lang. Wala na nga akong wala na nga akong anak. So mo ni siya dinhi ah, guys. Pintala na ni siya kay aron nga dili siya tayan. Kay kung matayan na ni siya, wala na. Maalisda na po ni siya og cyclone. Madyo ni nga maagapan dan ko ang iyang taay. So, mao ni nahinayan na lang ni siya og pintal. Hindi naman nato dali-dali og mara mahuman, mahuman ra gyapon ni. So dito pa to pa oh. Human-human na to dito. So na kay gamay nga sublionon. So kini sublionon pa ni siya kay kuan man nipis. Nipis, kinahanglan matangtang ni iyang mga lumot-lumot ani. Kaning mga lumot-lumot mao ni siya mo taay na siya og duro. So lahi jud siya mapintalan. Kay mura siya magwapa-gwapa. Color blue among pintal ani. Ayan oh. I-match na mo sa among atop.
Match pod sinina nimo og kalo.
Match pod si Nina, match kalo, match blue, match blue ko today. <laughs> Nag-match-match ni nga akong suot karon. Ano ni kay pag ma talsikan sa pintal dili ma color, ma ibang color, mao gihapon ang kulay. So guys, mihunong na ko og pintal, guys, kay ngano init na kaayo. Murag ma kuan na gahong panit. So unya na pud ko hapon magpintal og otro. Morning ra na ug hapon nga dili na init gajud ba kay lisod na pud magpainit og duro. So, okay guys, thank you for watching and don't forget to like it and the official bell para update kayo sa aking mga vlogs. Ayan, oh, mga pin- pintalonon. Pero ayan oh, init na. Siga nagmatas isda.